Sir, nagtataka ako,
Medium size.
Oh.
bakit kailangan ah, ika nga, may mga adjustment sa presyo nito when in fact, ang bangus naman po eh, inaalagaan na ho ito sa mga fish pond, lalo na sa Pangasinan.
Hmm.
Yan nga po ay Pangasinan is bangus capital of the Philippines.
Hmm.
Meron din mga iba sa Bulacan. Pero bakit ito sa Laguna, bakit ito nagpa-fluctuate ang, di ho ba may steady supply ho tayo niyan?
Ah, tama kayo kung ah, steady, steady po ang supply natin, sufficient ang supply po natin. Kaya sa monitoring po namin, ah, nasa average po ng one eighty. Yung ano po, stable po ito, yung one eighty ah, per, per kilo
Ah, stable.
Hmm.
na ah, medium pong bangus, three to four pieces po yun.
Mm.
At uh, gayon din po sa tilapia, sir, ah, stable din po ang ating supply. In fact, ang, ang farm gate price po ng ating ah, tilapia, bumaba pa nga po siya kumpara last week eh.
Hmm.
Kasi last week po, ang farm, ah, farm gate price sa Taal, ah, nasa ano po, nasa nine, between ninety to ninety-three pesos per kilo farm gate price.
Hmm.
At ngayon po ay nasa between eighty-five to eighty-eight pesos. Kaya sa mga pamilihan po natin, ah, ngayon po ang ah, ah, average price, prevailing price is nasa one hundred twenty pesos po per kilo.
So sa makatuwid, walang increase ng, ah, walang pagtaas sa presyo ng ah, kada kilo ng bangus, ng tilapia.
Wala po.
Wala.
Marahil ito pong napabalita, ang monitoring po nila ay doon po sa large ah, na size ng bangus.